Guys, welcome to my vlog. Hi mga ate ko. So ngayon kasi it's 24 handaan na. So nagluluto na ako namin ng puto. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Yun kasi. Kasi nahiya ako kanina. Chi, cha, chi, cha, chi, cha, chi. Chi. Oh, na, i, i. Ko, ito hindi. Mamaya. Pagkatapos ko magluto ng puto. Mag-aano lang ako, luluto ng puto. Ayusin mo na, tito, lalaro mamaya. Computer. Ay, tita. Let's go, tita. Hi, tita. Cheese. Dun sa puto? Okay. Tapos lagyan ko ng cheese sa ibabaw, tita. Tita, hiwain mo maliliit lahat. Maliliit. Pengi lang ako ng isang maliliit. He, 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 bang, he.
Hello, hi. Jiang Tao. Bibigyan kita ng huling pagkakataon para makita si Tongtong sa loob ng isang oras. Pumunta ka sa numero 3 ng kalye. Kung mahuli ka ng isang segundo, Bakit kita igagalang?
Tapos.
Tauhan ka ng anak ko. Nakarating ka sa pamilya Jiang. Ako ang biyenan mo. Dapat mo akong igalang. Nagpakasal ako sa anak mo. Hindi ipinagbihis sa pamilya Jiang. Bukod pa rito, yung 1 milyong pangpasal ay galing sa amin. May kakayahan Ikaw, huwag mong sigawan ang lola ko.
Pag-iwan na lang ulit natin.
Ay,
Wag!
Huwag ka na magyabang. Tama na ang pagbobola. Galing ng batang ito. Ayos na ito. Nakatipid na tayo sa pera para sa libingan. Ini, Tama na ang
Pag kulang, pag oonte, gagawin pa natin isang hat.
Nagkakalat ng bulaklak. Sinasabi kong tama na ang pagbobola. Ano ang gusto mong gawin? Hindi ko magawang hawakan muna.
And I'm down on my knees again. Thank you for the happiest year of my life.
Hey!
Oh, Thank you for the happiest year of my life.
Uy, hey!
Ooh. So, wake me up when they build that time machine. I wanna go back. Wake me up when you were sleeping next to me. 'Cause I really love you.
Hoy!
And I'm down on my knees again. Thank you for the happiest year of my life.
Ate.
Oh.